Bakit ka nga ba nagbibigay ng ikapu? Ano nga ba ang ikapu? Ito ay ang ikasampung bahagi mula sa mga inani nilang mga pananim noon. Iniutos sa mga Israelita na magbigay sila ng ikapu para sa ikabubuhay ng mga Levitical priests. Ito nga ay ang ani mula sa mga pananim at hindi pera na katulad sa mga hinihingi ng mga simbahan ngayon. Sapagkat mula sa labing dalawang tribo ng Israel, ang tribo ni Levi lang ang inatasan para sa mga gawaing pang mga saserdote o priests. Sila na tagapamagitan para sa pag-aalay sa templo. Kung kaya tumatanggap sila ng mga alay na ikapu para naman sa kanilang ikabubuhay. Hindi nga ito mga salapi, kundi mga ani mula sa pananim. Samantalang sa atin ngayon, na kahit hindi naman tayo Israelita, sapagkat tayo nga ay mga Hentil, eh bakit inuutusan na magbigay rin ng ikapu? Hindi mga pananim at pagkain, kundi pera mula sa mga buwanang sahod at kinikita ng mga miyembro galing sa paghahanap buhay. Walang itinatangi, mahirap man o mayaman. Ito raw ay para maitustos sa mga manggagawa at mga pastor na nag-full-time na raw sa ministry. Kasama rin ang para sa pantustos sa mga gastusin ng mga maluluho nilang simbahan. Paano nga bang nagkaganito? Dahil sa pag-angkin sa mga sulat, ay inakala rin nila na iniutos rin ito sa kanila. Napakalayo sa katotohanan sapagkat ang ipinangangaral nila ngayon ay ang mga utos ni Jesus na siyang tumupad na sa mga hula para sa pagkasira ng templo sapagkat wala na ngang pangangailangan pa sa mga ito. Dahil siya na ang templo, saserdote, at kahuli-hulihang alay na tumubos na sa kasalanan, una sa Israel at gayon rin sa mga Hentil noon, silang lahat na naniwala at sumunod sa Kanya. Ngayon, bakit ka nga ba nagbibigay ng ikapo o tithes? Napatunayan mo ba na tayo ngayon sa ating panahon ang kinakausap at inuutusan pa rin na magbigay ng ikapo sa nakasulat? O baka naman basta nagbigay na lang tayo sapagkat iniuutos sa atin ng ating pastor o ng mga namumuno sa ating simbahan? Na kahit hindi nasaliksik, eh basta nagbigay na lang tayo sa kadahilanang tayo ay natatakot dahil sa kanilang katuruan na kapag hindi nagbigay ng buong ikapo, eh sinasabing nagnanakaw raw tayo sa Diyos. O kaya ay nagbigay ka dahil rin sa kanilang aral na kapag nagbigay ng buong ikapo, ay may pagpapalang matatanggap na labis. Sabi nga ay puspos, siksik, liglig at umaapaw raw na mga blessings na ibabalik at matatanggap. Ang galing, di ba?
Parang tumaya ka sa sugal na siguradong mananalo. Gamit at ipinanghihikayat kasi nila ang pati salita ng Diyos sa Biblia. Babasa sila ng ilang mga talata na kahit hindi sa kanila ipinatutungkol ang sulat, ay aangkinin at sasabihin sa mga miyembro, tingnan mo, hindi ba't iniutos rin sa atin? Ano ba yan? Ganun na lang ba talaga kung ituring natin ang mga sulat sa Biblia na kahit hindi para sa atin, ay basta na lang tayo maniniwala at madaling mapadadala sa mga taong itinuturing kasi nating mga banal na sugo ng Panginoon? Hindi nga ba dapat nakahuli-hulihan na ang mga apostol na pinili ng Diyos? Huli na nga upang hindi na magdagdag pa sa mga aral, sapagkat ipinangako na ang lahat ay magaganap at matatapos sa kanilang henerasyon. Kaya't naganap na nga. Alam nating marami rin naman sa mga nagbibigay ng ikapo ang kahit hindi naniniwala na ito ay utos para sa kanya, eh nagbibigay pa rin sapagkat magaang sa kanyang puso ang makapagbigay ng bukal sa kalooban. Siya nga ay nagbibigay sapagkat natural lang sa kanya ang makatulong. Mga mabubuti ngang tao sila. Hindi naghihintay ng kapalit. Bagamat marami rin sa kanila ay kapos rin, eh maluwag pa rin sa puso nila ang magbigay. Minsan nga ay isusubo na lang sana nila, eh ibinibigay pa sa mas nangangailangan. Sa ganito nga ay hindi sila nagkakamali, sapagkat ito ang tunay na kagustuhan at kalooban ng Diyos. Ang mananagot na totoo ay ang mga nangangaral pa ng mga ito. Lalo na't ang mga nakukolekta nilang mga pera ay ginagamit lang sa kaluhuan ng kanilang simbahan. Dapat kasi nating maunawaan na ang pagbibigay ay para sa mga nangangailangang totoo. Kung tayo ay may kakayanang magbigay, lalo't kung nasa atin ang harapan at abot kamay na siyang nanghihingi, eh bakit hindi natin gawin na? Kailangan mo pa bang ipaabot sa iyong simbahan ang tulong na ito? Huwag mo nang isubo sa kamay ng isang tao ang kaya mo nang isubo sa bibig ng nagugutom. At baka ang iyong pinag-abutan na una ay matukso pa at isubo na lang sa kanyang bibig ang dapat na para sa tunay na nangangailangan. Maging mapanuri tayo, mga kapatid. Hindi para maging magulang sa buhay, kundi maging malinis na totoo sa harapan ng Diyos. Walang paimbabaw na pagmamapuri sa sarili, sapagkat nakapagbibigay ng ikapu. Tandaan natin na sa pagkasira ng templo noong A D seventy ay katapusan na rin ang pangangailangan pa ng mga templo at simbahan.
Sapagkat ang pagkasira nito ay simbolo rin ng pagtatapos sa lahat ng mga batas ng Israel. Kaya nga rin ito ay nasira sapagkat wala na ngang pangangailangan pa ng kahit mga priest o tagapag-alay. Sapagkat ang alay na hinihingi na ng Diyos ay ang alay ng ating buhay sa paggawa ng kabutihan sa kapwa. Ito ang sinabi sa Romans twelve verse one.
Therefore I urge you, brethren, by the mercies of God, to present your bodies a living and holy sacrifice, acceptable to God, which is your spiritual service of worship.
Ito na nga ang tunay na katanggap-tanggap lang sa Panginoon. Hindi na ang dugo ng mga hayop o mga alay ng salapi at yaman. Kaya nga kung sinasabi ng ating simbahan na ang pagbibigay ng ikapu ay para sa ministry ng mga manggagawa at pastor, o kaya ay para sa pagpapatayo ng mga simbahan pa upang ipagpatuloy ang mga ritual at kanya-kanyang mga doktrina at batas ng simbahan. Eh hindi ba't pagsalungat ito sa mga ginanap na ng Diyos? Kapatid, napakalinaw ng mga pinatutunayan ng salita ng Diyos. Gayon rin ang kasaysayan. Huwag sana tayong dalhin ng katigasan ng ating puso sa pagsuway, dahil sa pilit nating pagkampi at pagyakap sa kamalian, kahit pa ng ating kinabibilangang simbahan. Kampihan nating totoo ang Diyos, na kung sakaling makita na natin at masilip ang kamalian, ay magpakababa tayo sa kanyang harapan at hayaan nating maituwid tayo ng kanyang salita. Hindi na nga tayo dapat na alipin pa ng mga batas pangsimbahan, kundi ay dapat na malaya na sa kahit anong mga kautusan at ritual na ipinatutupad pa ng mga templo at simbahan ngayon. Napakarami ng mga ito. Kanya-kanya silang lahat at iba-iba sa paniniwala. Mayroong dapat tumupad pa sa Sabat. Mayroong mga humihingi ng lingguhang pagtitipon para sa pag-aalay ng mga awit. Iba't ibang paraan. May dapat na walang ginagamit na instrumento. Sa iba na may bawal ang maingay na awit at puro boses lang ang dapat. Mayroong utos para sa regular na ritual ng paghahati sa tinapay at pag-inom sa simbolo ng dugo raw ni Jesus. Sa iba ay paalala raw, habang sa iba na gumagawa nito ay sinasabing tunay na laman at dugo ng Panginoon ang tinatanggap nilang tinapay at inumin. Marami rin ang nag-uutos na mangumpisal sa mga priest bilang tagapamagitan raw ng Diyos. Marami ang nagpapatawag pang mga pastor, leader at ama. Iba-iba rin. May nagpapatawag na reverend o bishop. Sa iba naman ay doktor pa ng kanilang pananampalataya. Ang iba pa nga ay apostle rin ang gusto nilang tawag sa kanila. Hindi nga ba't ipinagbawal na ni Jesus ang mga ito?
Ito ang sinabi sa Matthew twenty-three verse eight to nine.
But do not be called Rabbi, for one is your teacher, and you are all brothers. Do not call anyone on earth your father, for one is your Father, he who is in heaven.
Pero sa isang banda, oo nga't nagkakasundo silang lahat ng mga simbahan sa iisang bagay, ang paghingi ng abuloy at ikapu, na magkaiba pa raw. Naniniwala akong marami nung una ang tapat sa kanilang puso na nagnanais na tunay na magsilbi sa Panginoon. Kaya't nagsipag-aral sila bilang mga pastor at pari. Kaya noong una pa man ay mali na ang mga tinanggap nilang aral, sapagkat pag-angkin yun sa mga sulat na hindi para sa kanila. Silang mga kapatid na noong una pa man ay bukal sa kanilang kalooban ng magsilbi para sa Diyos. Ngunit nang makatikim na ng yaman, ginhawa at kapangyarihang dulot ng mga abuloy at ng mga nag-iikapu sa kanila, eh kumapit na ng mahigpit na parang mga tuko sa kanilang kinalalagyan. Dahil sa kaginhawahang natamo nila ay ayaw nang bumaba sapagkat nakalimutan na nila ang una at tunay nilang pag-ibig, ang maglingkod sa kapwa. Kapatid, isa ito sa maraming mga dahilan kung bakit inalis ng Panginoon ang mga pangangailangan pa ng mga templo at simbahan. Tulad sa mga saserdote at mga Pariseo noon na nakalimot sa tunay na hangarin ng mga kautusan, ang pag-ibig sa kapwa na siyang pagpapatawad sa mga nagkakasala sa kanila. Ngunit dahil sa kanilang pagiging mataas, ay ginamit pa nila ang Diyos maipatupad lang ang kanilang kabagsikan upang ipapatay ang hindi nila nakilalang Kristo. Ito kasi ang tunay na layunin ng kautusan na sinalita ni Jesus.
Matthew twenty-two verse thirty-seven to forty. Jesus said to him, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment, and the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets.
Ito ang ating dapat na kalayaan sa Panginoon. Hindi na paiilalim sa kahit anong klase ng mga batas o ritual ng mga simbahan. Walang pananagutan sa kanila, kundi sa Diyos na ating pinaglilingkuran. Gayon rin ang sa maraming mga tao na hindi bihag ng kahit sinong simbahan. Silang mga gumagawa ng kalooban ng Diyos. Silang mga mabubuting tao na may malinis na kalooban. Mga hindi sumasadya at nagpaplano sa pagkakasala. Mga nakikinig sa kanilang konsyensya, kahit nga walang pag-aaral na natamo, kahit sa kanilang kahirapan, ay taos-puso pa rin ang pagtulong sa kapwa.
Hindi layunin ang makapanakit ng kalooban, kundi maibahagi ang katotohanang mga ginanap na ng Panginoon. Para sa pagtutuwid lang sa mga kamaliang ginagawa na kadalasan nga ay hindi napapansin ng mga kapatid. Hindi para sa pagmamalinis, sapagkat kahit ako, tulad sa lahat ay nagkakasala pa rin. Ngunit laging layunin ang hindi na sumadya sa pagkakasala. Ito ang kagustuhan ng Panginoon para sa ating lahat. Ito ang grace na sa lahat ay kaloob, ang kalayaang makasunod na sa Kanya at hindi binibihag ng kahit anong tradisyon, ritual at mga batas pangsimbahan. Lalo na't hindi ang pag-iikapo. Ito ang bagong kasunduan na nailatag na ng Panginoong Hesus. Kaya't piliin natin siya, piliin natin ang buhay, at sa huli ay magpasalamat sa Kanya. Hindi lang sa salita ng panalangin, kundi sa paggawa sa katotohanan ng pagsunod. Ito ang tunay nating ikaliligtas.